Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Sa isinagawang kapihan sa Bagong Pilipinas kasamang DICT Region 4A at National Telecommunications Commission o NTC Calabarzon, ibinahagi nila DICT Calabarzon Regional Director Felix Tabano Jr. at NTC Calabarzon Regional Director Rolando San Luis ang mga alituntunin at programa ng pamahalaan para sa pagpapatibay ng digitalisasyon sa Calabarzon bilang bahagi ng layunin na magkaroon ng bayang digital sa Bagong Pilipinas. Naging sentro ng talakayan ng Free Wi-Fi for All Project, Digital Skills Training, SIM Registration Act, e-Government App, Digital Transformation for LGU at mga hakbangin ng ahensya upang mapagtibay ang SIM at internet connection sa panahon ng kalamidad. Binigyang paalala rin ng NTC at DICT ang publiko na iwasang buksan ang mga link na hindi otorisado o kahina-hinala upang hindi mabiktima ng mga scam o phishing. Ang mga inisyatibo ng dalawang ahensya ay naglalayong gawing mas accessible ang teknolohiya sa publiko at itaguyod ang digital inclusivity bilang bahagi ng hangarin ng administrasyon na mapabilis ang ugnayan at akses ng mamamayan sa serbisyo ng pamahalaan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, CMN Batangas.